Mabuti na lang mga kasamang hunters, hindi nasundot ng ating kasama. Dahil kanina, kung hindi nakapag-ingat, nako, sumabog yung buong tunnel. And uh, good morning mga kasamang hunters. At nandito tayo ulit sa ating uh, operation at uh, dito tayo sa loob ng tunnel. Ayan mga kasamang hunters, at nahit nga natin uh, yung mga name tag dyan banda sa gilid. Kung inyong titingnan mga kasamang hunters ay mga name tag na naiwan sa loob ng tunnel. Yan, bali apat na piraso ang na-recover natin dyan sa gilid ng tunnel mga kasamang hunters. At ang pangalan wala na, kinalawang ng mga kasamang hunters. Ayan o. Pero yung, yung bakal still na matigas pa din at hindi man lang nabulok.
Pahawak mo kasi, Will.
Yan mga kasamang hunters, nahit natin dyan sa dyan sa may gilid mga kasamang hunters. Bali kantuhan ng tunnel yan. Pero hindi yan yung linya, bagay yan ay nasa gilid na sinundan lang natin. At nung nasundan niya natin mga kasamang hunters, na may nakatago pa pala dyang mga gamit, mga name tag nga. Tapos mga kasamang hunters dito, nung kanina din, ay yan makikita nyo pong mga kasamang hunters. Buti hindi natin na sundot ng bareta. Yan o, bomba mga kasamang hunters. Trap na inilagay nila sa gilid na pero medyo luma na. Pero hindi natin alam baka active pa rin. Mabuti lang yung kasama natin napakaingat. Hindi niya na sundot. So yan makikita nyo po mga kasamang hunters din sa gilid na yan. Yan, kinukuha natin yung ibang mga nagtitrigger sa bomba na yan. Baka pumutok, mga wire. Ayan, hawak-hawak na ng kasama natin. At may nahit din tayong bala. Grabe, yan o. Clip, nakaklip pa siya, buhay na buhay pa. Pero durog na yung ano, yung ibang part katulad niya no.
Ano din, no?
Pero yung ilang piraso, buo pa.
Bura.
Ngayon mga kasamang hunters din sa gilid, talagang nilagyan nila ng mga trap, bomba, mga bala.
Pala ni.
Nilagay nila sa gilid mga kasamang hunters. At uh, yan nga, na-recover natin yung mga wire na nagduduktong dyan.
Bala no.
Dahil di natin alam pag na-trigger, di ba, magsumabog, magsiputukan. At nung nailabas na nga natin mga kasamang hunters yan na nakikita nyo yan. Isa siyang explosive trap na grabe. May pulbura pa. Ayan o. Talagang pag naapakan mo yan, puputok yan. Yan yung nilalagay mga kasamang hunters sa mga daanan. Sa case naman natin mga kasamang hunters, nilagay siya doon sa pinaka-corner ng tunnel sa bandang gilid, tapos liliko. Kaya siyempre pag clearing mo siya mga kasamang hunters, tatamaan mo talaga. Mabuti na lang yung mga kasama natin napakaingat. Bagamat sa tingin ko parang hindi nasasabog yan dahil kalawang na tsaka basag na yung unahan. Yung pin wala na, tsaka yung mga wire bulok na. Yung mga bala nga katabi, basag-basag ng mga kasamang hunters.